Hello mga ka-Province Life, welcome back po muli sa ating munting channel. Dahil nga nagsisimula na ang tag-ulan, ito yung magandang panahon para magtanim na naman tayo ng madredeagua. Kaya ngayon ang gagawin ko mga Province Life ay magpaparami at magtatanim tayo ng madredeagua. At ipapakita ko sa inyo mga ka-Province Life yung pagtatanim natin. Siyempre unang-una ay bubuhayin muna natin siya sa paso. Dahil nga tag-ulan na ngayon, nagsisimula ng tag-ulan, ito na yung pinakamagandang panahon para magsimula na tayong magtanim ng madredeagua. Sa mga hindi ko napadalhan noon ng madredeagua dahil sinabi kong tag-init pa, mainit, baka mainitan sa biyahe dahil napakataas talaga yun. Yung 46 degree, 40 plus, kaya maiinitan sa biyahe yung tanim. Kaya yun mga ka-Province Life, sa mga umorder nung nakaraang buwan, ngayon na natin maipapadala, naka-reserve sila. Dahil siyempre ayaw din naman nating masira yung mga ipapadala natin. Yun, isa nga sa mga dahilan kaya hindi tayo nakapagpadala nung nakaraan ng mga madredeagua kasi sa sobrang init. Ngayon dahil nagsisimula na ang tag-ulan, tamang-tama pag umorder na kayo ngayon, ipapadala na natin ngayon. Darating yan mga 5 araw hanggang 7 araw, 10 araw, okay na okay, hindi naman masisira mga Province Life yung ipapadala natin. Tamang-tama pagdating sa inyo, bubuhayin nyo muna sa paso at makalipas ng mga 3 linggo, isang buwan, pwedeng-pwede na po siyang ilipat sa lupa at siguradong tag-ulan na yung mga panahon na yan. June kasi, June na eh, kumbaga tag-ulan na talaga. Kaya yun, sa mga gustong umorder at yung mga naka-reserve na order, ipapadala natin yung mga order nyo sa mga susunod na araw. Yun, sa mga nagtatanong kung kailan tayo ulit mag-aalaga, malalaman lang yan mga ka-Province Life. Sa ngayon, ina-update ko lang muna kayo sa madredeagua kasi maraming umorder na ipapadala natin ngayong mga susunod na araw. Yun, at ito muna yung update-update sa ngayon. At dahil maraming nagtatanong, marami pa rin nagchat-chat sa atin sa Messenger kung ano yung paano mag-alaga ng baboy. Nagre-reply naman tayo, maraming nagtatanong kung magkano yung madredeagua. Alam nyo na po kung anong presyo ng madredeagua natin. I-chat lang po, mag-comment lang po kayo dito at alam nyo na po yan mga Province Life. Kontakin nyo lang po ako sa Messenger, Anwar Gambit. Chat lang po kayo, magre-reply tayo agad dyan. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusubaybay at nagtatanong kung kailan tayo muling mag-aalaga, kung kamusta yung mga alaga natin. Kahit sa ngayon ay wala pa tayong alaga, at sa patuloy na umorder ng madredeagua, maraming maraming salamat sa inyo. Yun, nakaputol na tayo ng mga itatanim natin. Ito yung mga itatanim natin ngayon mga Province Life. Puputulin lang natin. Pag dito lang sa atin, puputulin natin yan dito sa ikalawang buko. Yan yung itatanim natin. Pero yung binibinta natin isang ganito lang dahil mahaba. Pag minsan dalawa pag hindi masyadong mahaba, pag maiksi lang. Yan mga ka-Province Life ang itatanim natin ngayon. Dahil nga sa tag-ulan na, nagsisimula ng tag-ulan at magtatanim na tayo ng maraming maraming madredeagua. Ipapakita ko sa inyo yung ipuputulin muna natin to at itatanim na natin sa paso.
Ito na yung mga itatanim natin. Tara, samahan niyo ako sa pagtatanim, mga ka-Province Life. Yun, ready na po yung mga sanga na itatanim natin at ito lang yung, ganito lang kalaki yung polybag na gagamitin natin. Anong tawag sa inyo to? Paso, pot or polybag. At ito na yung lupa. At itatanim na nga natin. Siyempre, ginawa na naman natin tong video ulit na to. Kumbaga na vlog na natin to dati kasi maraming nagtatanong na mga ka-Province Life natin na gustong magtanim ng Madre de Agua kung paano daw buhayin. Dito kailangan muna nating itanim. Pwede namang diretso sa lupa, pero mas maganda kasi talaga pag dito muna sa paso natin sila binubuhay para mas maalagaan natin bago natin sila ilipat sa lupa. Ganito lang, mga ka-Province Life, yung gagawin nyo, gagawin natin. Napakadali lang naman na mabuhay. Yan, ganyan lang, mga ka-Province Life. Tapos didiligan lang natin araw-araw or dalawa or tatlong beses sa isang linggo. Huwag lang matuyo, ilagay lang natin sa lilim. Yan, at nalagay na nga natin sa paso, natanim na natin. Ganyan lang po yung magiging itsura niya, mga ka-Province Life. Ito na ngayon yung itsura. Didiligan lang natin to, ilalagay lang natin sa malilim, sa mga lilim ng mga tanim nyo na puno or mga halaman. Basta hindi lang po siya maiinitan, mga ka-Province Life, dapat nasa malamig siya na lugar. Yan, at nadidiligan na nga natin siya. At pag sinabing malilim, yung saktong-sakto na yung ganito or mas malilim pa. Dito kasi nilalagay yung tanim natin ngayon sa puno din ng Madre de Agua sa ilalim. Yun, ganun lang po kabilis, ganun lang po kadali itanim yung Madre de Agua. Mas maganda pag ilalagay mo na sa paso. Dati marami akong tanim, itong mga tanim ko halos dito na side, diretso lang yan sa lupa, pero tag-ulan kasi yon at saka dito ko lang pinuputol, kumbaga fresh na fresh pa yung mga sanga. Pero mas maganda talaga pag itanim mo na sa paso para mas maalagaan natin lalo, para mapag-isipan pa natin kung saan area natin talaga sila itatanim. Yun, sa mga nagtatanong, ganun lang po kadali. Sana ay nakatulong at nasagot ko yung mga tanong nyo na kung gaano nga ba kabilis, gaano kadali itanim ang Madre de Agua, at kung paano buhayin at kung paano itanim yung Madre de Agua. Maraming salamat po. Yun, at nagpapasalamat pa rin ako, mga ka-Province Life, kahit wala tayong alaga sa ngayon. Sobrang dami pa rin ang nagchat-chat sa atin, nagmi-message sa atin, nagtatanong kung kamusta na yung mga alaga natin, kung kailan tayo mag-aalaga ulit, kung pwede na bang magpadala ng Madre de Agua. Ganun po yung mga tanong nila. Yun nga, mga ka-Province Life, maraming salamat palagi sa suporta nyo. Sa susunod ay babalik din tayo sa pag-aalaga ng mga baboy. Yun nga, maraming maraming salamat, mga ka-Province Life, at umabot na tayo ng 20,000 subscribers. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga ka-Province Life, dahil sa inyo ay nagpapatuloy tayo at dahil nagugustuhan nyo yung ginagawa natin kaya pinagpapatuloy natin yung ginagawa natin dito sa farm. Maraming maraming salamat sa laging nagko-comment, laging nagpapa-shoutout at sa mga OFW na laging nandyan at saka sa mga silent viewers natin na sumusuporta palagi sa channel natin. Maraming maraming salamat sa inyo, mga ka-Province Life.